Okay, kaya wala tayong thread na puller dito. So, yung tatlo, tinanggal natin. So, kailangan para hindi mabusalsal, ha, yung buzzer na nanonood, ito yung purpose. Oh. Sasabihin nyo man, paano matanggal ang magneto na hindi tinanggal yung nut? Purpose yan para hindi mabusalsal. May gap na yan ito. Ilagay. Kailangan makakapit. Matigas ah. Very good. Okay. Walang cut yan ha. Walang cut na video. Walang cut na video. Ano yung purpose niyan para hindi mabusalsal? Okay, wa? Wala na busalsal kasi nasa proper. Ayan. Tanggal. Saka tayo balik. Ito nga din. Tinanggal, saka balik. Okay. Wala na. Maluwag. Ayan na lang.